Ito bang dahilan kung bakit kaya niyang lunukin na ipasarado ang isang legitimate, duly licensed, duly franchised na uh, media outfit like S M N I, the only station na nanindigan at tumulong sa kanya?
Yes. Mm.
Ma'am, dadagdagan kong tanong mo.
Yeah.
Ito din pa, ito din po ba ang dahilan kung ito'y totoo at na-establish by facts of evidence at hindi ito maitatanggi ng Pangulo ng Bansa, itong kumakalat na dokumentong nakasama siya sa raid na inoperate ng P D E A, at kung ba ito ay consummated raid ng P D E A, ng Philippine Drug Enforcement Agency, uh, twelve years ago pa, nang siya ay senador pa.
Yeah. Yes. Mm. Mm.
Uh, kung totoo ito yung tanong ni Ma'am Lorraine, dadagdagan natin, ito bang dahilan kung bakit kaya niyang lunukin na ipasarado ang isang legitimate, duly licensed, duly franchised na uh, media outfit like S M N I, the only station na nanindigan at tumulong sa kanya ng libre, walang bayad, walang nisingkong duling na siningil sa kanila
Yes. Mm. Mm. At saka yung implications sa press freedom, Eric, no?
sa press freedom?
Yeah.
At ito rin ba bang dahilan kung bakit wala siyang uh, imik, tahimik, at parang gusto niyang mangyari ang panggigipit, pangbubusal at abusadong ginagawa ng National Tyrannical Commission na N T C na, na ginamit bilang instrumento ng mga makapangyarihang political faction under his alliances?
Yes.
We're talking about the faction of Martin Romualdez, his wife, and their uh, cohorts and collaborators na mga kongresista. Ito ba ang dahilan? So, pero ang tanong na yan namin ni Ma'am Lorraine ay tanong, hindi po yon konklusyon, Ma'am Lorraine.
Ito pa, Eric. Yes. Yes. At saka, um, dadagdagan ko, no? Ito ba yung kung bakit he's heading itong pambababoy sa saligang batas natin? Na right away gusto niya term extension? Ito ba yon? Ito ba yung kung bakit na nakayang-kaya niya na tumahimik at manonood, nanonood lang siya habang, habang winawasak ang napakahalagang mga karapatan natin na mamahayag ng malaya, no? At saka yung magsalita ng malaya, the freedom of expression. Napakaraming nangyayari ngayon and it seems like he's out of it. No?
Yes.
Ito pala yon. Alam niyo kasi, no, bilang bilang mananang uh, bilang manggagamot, no, bilang isang doktor, the implications are really frightening kasi sa isang sa isang substance abuser, sa isang drug addict, kahit nga yung tuta mo hindi mo pwedeng ipagkatiwala diyan dahil mamamatay ang, ang <clears throat> kahit na anong hawakan ng isang drug addict, masisira yan.
Sa kanya. And I should trust you.
Yes. Yes, of course.
And ang sinasabi ni Ma'am Lorraine bilang doktor, from the perspective ng medisina, as a substance abuse, if this is true that the president until now has no denial and pinagtatawanan niya lang itong issue na ito, at makikita niyo yung video of a serious public declaration coming from the former president, we're talking about the hundred ten million Filipinos, their lives, their children, their family. Ma'am, puntahan natin itong video from uh, our footages na nakalap natin dito sa Pilipinas nating Mahal.
Yes.
Pinakitaan ako ng evidence ng P D E A. Doon sa listahan, doon yung pangalan mo. Eh, ikaw eh, pumapasok kayo ng alanganin. Mister President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo.
At yun po, malinaw ang binanggit ni Pangulong Duterte, wala siyang time na binanggit. Sabi niya, pinakitaan ako ng dokumento ng P D E A. At hindi niya binanggit kung kailan. Hindi niya rin sinabi na twenty twelve. Pero sabi niya, I saw the documents. At yan ay mayroong uh, panibagong uh, paglalahad din ng P D E A. We're talking, ma'am, uh, kung totoo o hindi ang mga dokumentong kumakalat. Pakinggan muna natin ang unang denial na inilabas ng P D E A.
To update the N D I S. From its inception in two thousand two and up to the present, President Ferdinand Romualdez Marcos was never in our N D I S. It is worthwhile to note that when the former president took over in twenty sixteen, his administration came out with a list which was then initially called the Narco List, sometimes referred to as the Duterte or P R R D list. And upon continuing validation and revalidation, it became the Interagency Drug Information Database, or I D I D, I D I D. The name of President Marcos is also not in the said list. Based on all the foregoing facts, the P D E A asserts that President Marcos Junior is not and was never in its watch list.
So malinaw po, kami po'y patas, hindi pa kami nagko-conclude. Although we have our own personal positions ni Ma'am Lorrainebadoy bilang kapartner ko sa Pilipinas Nating Mahal, ang sinasabi ng P D E A dito na they are not in any possession of any list na included si Pangulong Bongbong Marcos Junior even before he became president in twenty twenty-two. That's number one denial. So let's take it from the senior officer of P D E A, I think he was Mister Carion, uh, na spokesperson.
Yes.
Number two, sinabi niya wala siya sa anumang listahan ng mga uh, nakalista sa nar- narco list. Si President Duterte was not referring actually to the narco list or individual drug target personalities. He was referring to the document na siyang kumakalat ngayon. Ngayon, ang panawagan ng taong bayan sa Pangulo ng Bansa, bagamat ito ay kumakalat sa mga uh, informal media channel, pero hindi mo matatawaran ang milyon na nakakakita nito. And it can no longer be an issue about Maharlika leaking these documents. It's already a public interest issue. Una, issue po ito na dapat ilinaw ng P D E A kung itong mga dokumentong ito ay spurious, fake, or fabricated.
Only the P D E A can show that. Kung hindi ito totoo na nagkaroon ng pre-operational target and pre-operational authority request at ang aming nakuha na impormasyon sa Pilipinas Nating Mahal program, the raid was consummated with a star, movie star, na kilalang kilala. No? Tinatawag pa siyang Diamond Star. Tama ba? May mga star for all season, may mga mm. superstar, may megastar. Ang alam kong star ay yung ulam namin nung maliit ako, Star Margarine, <laughs> Na inahaluan ng, ng asin sa mainit na kanin. Kaya wala <laughs> yun ang ulam namin, Ma'am Lorraine. Mm. Ngayon ang tanong, nagkaroon ba ng consummation o pagpapatupad sa pre-operation target ng P D E A noong twenty twelve na na-include ang pangalan ni Pangulong Bongbong Marcos Junior o hindi?